Magandang gabi po sa ating lahat. Meron po tayong ipapakita mga mutya sa gabing ito. At bago po yun, no, maraming salamat po sa ating mga bagong subscriber. At huwag kalimutan mag-comment sa ating mga bagong friends po. At huwag kalimutan mag-subscribe, no, sa ating YouTube channel. Ngayon po, mayroon po tayong ibabahagi at magpapasalamat muna po ako sa ating mga O F W dyan, no, sa mga overseas Filipino workers kung saan ka mang sulok ng ating bansa. Tayo po ay magpapakita po ngayon ng mga matitindihang mga mutya sa gabing ito. Ngayon po, meron po tayong papakita nga isa pong, ito po ang isang mutya po ng uh, puso po ng saging na naging bato o naging mutya po. Yan po ang isang uh, mutya po ng puso ng saging. Yan ho, no? Napakasarap ng puso ng saging. Yan. Ito po ay mainam pampaswerte sa ating buhay-buhay at sa ating mga negosyo po. At sa mahilig magsugal dyan, ito po ay napakagandang itangan. At sa mga may negosyo dyan, no? May maliit na negosyo, ito po ay napakaganda din. Napaka, napakaganda po ito ilagay sa ating uh, lalagyan po ng pera. Ngayon po ay ipakita natin kung gaano kaganda ang kanyang bertod, no? Yan ho. Wow na wow guys. Tingnan nyo ang isang mutya po ng uh, isang puso po na saging. Tingnan nyo guys kung gaano kasarap. Yan ho. Nagbabaga ang kanyang bertod. Yan ho, kanyang bertod, no? Tingnan nyo guys kung gaano kasarap ang isang mutya. Yan po. Wow. Grabe, ang sarap po na napaka uh, healthy ng mutya <laughs> ng, ng puso ng saging. Yan po, no? Yan. Yan, no? Nagbabaga sa sarap ang kanyang bertod. Tingnan nyo guys. Yan po, no? Ang mutya po ng uh, puso ng saging. Sa gusto magnanais, no, pwede nyo akong tawagan sa aking number. Ito po ang aking number, zero nine nine four seven six eight seven eight one eight. Sa gusto magnanais, tawagan nyo lang po ako. Sa ating mga new friends, yan po. Tingnan nyo kung gaano kasarap. Wow na wow. Yan po, no, ang ating bertod ng mutya po ng isang saging. Mutya po ng puso ng saging. Yan po, no. Napakasarap. Yan o, yan o. Wow. Matindihan po.
Napakasarap. So, mutya po ng puso ng saging. Sa mga gusto magnanais nito, no, pwede nyo akong tawagan sa aking number ito. At ilalagay ko po sa aking description box sa